Ang pinakamagandang part sa buhay ng tao ay magkaroon ng sariling bahay. Kaya nagawa natin ang lahat ng pagsisikap, pag-iipon para makapundar tayo ng sariling bahay natin.
Subscribe to my channel.
Pero dapat natin isaalang-alang din
Also press this bell icon.
kung uh, gaano kalaking bahay ang ipapagawa natin.
Subscribe to my channel.
Siyempre, kailangan natin makatuwiran sa pagdating dyan.
Also press this bell icon.
Siyempre, kung medyo malaki yung pamilya mo, ibagay mo rin sa pamilya mo yung pagpapagawa mo ng bahay.
Hey there. Subscribe to my channel. Also press this bell icon.
Pero kung kayo couple pa lang at ang plano nyo lang mag-anak ng isa lang, hindi man siguro makatuwiran na magpagawa ka ng napakalaking bahay ngayong hindi naman sapat yung budget mo. Well, kung ikaw ang ikaw ay nagpaplano na magpatayo ngayon ng bahay at mayroon kang naipon na, kailangan mo ng uh, mag-research research. Siyempre, kumuha ng mga idea sa mga expert. Kung baga yung ipon mo ay sapat na. O kung pwede rin na medyo maliit pa lang, pwede mong gawin ng paunti-unti lang. Magsimula ka muna sa mga pundasyon, tayo mo yung mga poste. Pagkatapos, paglipas ng mga six months o isang taon, itayo mo na yung pader kasama yung biga ng mga bahay mo. Paunti-unti lang, pwede mong gagawin yan. Ang importante, uh, nasimulan mo na. At pag may nasimulan ka, sigurado matatapos yan. At may ilan ding mga dahilan kung bakit simulan mo na. Noong mga nakaraang mga limang taon, mura pa yung mga materyales. Pero sa ngayon, halos dumoble ang taas nila. At susunod pa ng mga taon, tataas pa yan. Kaya yung ipon mo, liliit na naman kasi yung mga materyales ay tumaas. Kaya kung mayroon ka dyan at nakakuha ka ng mga idea na pwede mo na simulan, pwede mo na gawin yun. So sa nakaraan natin mga video, in-estimate natin doon yung panimula, yung mga pundasyon. Pundasyon, puting, at saka poste na tayo na natin. At nagkaroon tayo doon ng kuan, nagastos, lahat-lahat nun sa puting, sa poste is eighty-six thousand four hundred. Tapos doon sa pangalawang video natin, mga nauna, mga nauna lang ng mga limang araw, tinayo natin yung mga pader. At nagkakahalaga yun ng seventy-seven thousand one hundred eleven. Ang total noon, one hundred sixty-three thousand five hundred fifty-one. Halos buo na yun. Biga na lang yung kulang noon at saka yung bubong. Kaya estimate natin ngayon kung magkano yung abutin noon. Okay. Okay, ito na yung floor plan ng in-estimate natin bahay. May mga naunang video rito, yung dalawang unang video. In-estimate natin yung uh, mga puting, mga pundasyon at mga poste. Tapos doon sa pangalawang video, estimate naman natin yung uh, kabuang bilang ng hollow block, mga simento na ginamit natin. Kung gusto nyong uh, malaman o ang buong detalye, pwede nyong silipin doon sa channel ko. Okay? Doon sa nauna nating mga video, yung sa mga puting natin, puting natin at mga poste at poste, poste, gumasto tayo doon ng eighty-six thousand four hundred forty. Yan. Tapos doon naman sa mga wall, sa mga wall natin, yung nauna lang na video, nung nauna lang siya ng mga limang araw na video, upload ko, ay gumasto tayo din ng seventy-seven thousand one hundred eleven. Ang kabuang total na noon is one hundred sixty-three thousand five hundred fifty-one. Okay. Halos natayo na yung buong bahay noon. Ang kulang na lang yung mga biga nito. So, estimate natin yan kung magkano yung kabuang bilang o mag ang magagamit natin mga material, materyales dito sa biga. Ito is eight meter at ito yung six, eight by six, forty-eight square meter. At itong banda sa may porch is one point five, one point five meter. So, ang gagawin natin, pagdugtong-dugtongin natin muna lahat ng bakal. Okay. Yung eight meter, dinagdagan ng one point five, magiging nine point five yon. So, ito nine point five, nine point five, eight. Ipag-plus-plus lang natin yon. Okay. So, nine point five meter plus nine point five meter plus eight. Tapos ito six plus six. Dito rin, biga rito plus six. Ito rin plus six. Plus ito three meter plus three meter.
Yan, gagawin natin, pagdugtong-dugtongin muna natin yung bakal natin. Okay, total natin yan. nine point five plus nine point five plus eight plus six plus six plus six plus three is equals to forty-eight. forty-eight. So, ang gagawin natin, ang bawat paikot na bakal natin dito, gagawin lang natin na apat na twelve millimeter. Tapos yung biga dito, to, gagawin natin anim. At dito, anim din kasi nakahang siya. Gagawin natin anim. Ginagawa ko lang apat dito para kahit paano nakasave na, makasave tayo. At uh, hindi naman ganun kabigat ang dadalhin ng mga wall natin. Hindi naman tayo magsisecond floor eh. Kaya apat lang. So ang gagawin natin, forty-eight, i-plus natin yung dalawa pa rito, plus two. Tapos dito na uh, dalawa ay may dugtungan, gawin natin apat plus four. Muna natin gawin forty-eight, forty-eight times four kasi kailangan natin apat dito. Yung forty-eight na to, isang paikot pa lang to. Yan pa lang, isang paikot at saka rito. So times four natin yan is equals to one hundred ninety-two. Tapos, dahil magdadagdag tayo dito ng dalawa at dito apat, so i-plus natin yung plus two plus four is equals to thirty-five o one hundred ninety-eight. one hundred ninety-eight pala. one hundred ninety-eight. Diba? one ninety-two plus two plus four is one hundred ninety-eight. one hundred ninety kasi kabuuang bilang na to ng pinag-plus-plus natin na bakal. Tinimes natin sa apat, tinagdagan ng dalawa, bali kabuuang bilang yon. Ay six meter lang yung bakal mo na nabibili, hindi ka naman makabili ng ganito kahaba eh. Kaya divide natin yan sa six meter. Kalalabasan yan, one ninety-eight divide six is equals to thirty-three. thirty-three pieces. Yan. Yun na yung kailangan mong nine millimeter. Ibig sabihin yung nine millimeter, ah, twelve, twelve millimeter pala sa, sa baylo. twelve millimeter na bibilhin mong bakal para niya sa biga is thirty-three pieces. Yan.
So, ang tansya ko sa anilyo naman natin dyan, kaya kailangan mo ito lagyan ng anilyo. Yan, yung sukat ng anilyo natin dyan, yung kabubuang square niya, pag pinag-plus-plus mo yun is ninety centimeters. Yan, ninety centimeters yan. Ngayon, para makuha natin yung bilang ng anilyo, ah, uh, i-convert natin to sa C M. Kasi yung forty-eight meter, ito yung kabuang bil, haba ito. Parang linear meter ba? Kabuang haba nito, tsaka to, tsaka to, beam na to, is forty-eight meter. Kung i-convert natin yan sa centimeter, ang kalalabasan niyan is four thousand eight hundred. Yan. Ngayon. Ngayon, ang biga natin, ang biga natin, i-kuridas na lang natin na pwede kasi yan na ten, ten, ten. Ang agwat niyan is ten centimeters. Magmula dito sa dulo, one, two, three, four. Pwede mong gawing lima. Yung, tapos, yung iba na is fifteen na. fifteen. Ayan. Uh, i-divide yung space nito, spacing nito, para hindi tayo mahirapan kasi mag komplikado pa. Gawin na natin na uh, thirteen centimeters yung spacing niya. So, i-divide natin yan. four hundred, four thousand eight hundred pala, eight hundred divide sa thirteen equals three hundred sixty-nine point. Buuin na natin yan. Huwag na natin sa sama yung point. O gawin natin point five. three hundred sixty-nine point five centimeter yan ah, hindi yan meter, C M. I-times natin yung ninety. ninety yung haba nito. Yan. ninety haba ng putol mo ng kuan, ng anilyo. Yan, ibig sabihin yan, yung anilyo ko nito, twenty rito, tsaka twenty-five. Yan. Pag binuhusan mo yan, magiging twenty-five, thirty. Yung laki ng pus ng kuan mo, ng biga. Yan. So, ninety times ninety natin para makuha natin yung bilang times three sixty-nine point five times ninety equals thirty-three thousand two hundred fifty-five. Okay. Ngayon, dahil centimeter naman yan, hindi yan meter, i-divide natin ngayon yan sa haba, sa haba ng bakal na six meter. Pag nilipat natin yung six meter sa centimeter, magiging six hundred yan. Kaya thirty-three thousand two hundred fifty-five divide mo sa six hundred. Ayan siya. three hundred divide six hundred equals. Ito ngayon yung kailangan mo. Yan, fifty-five. fifty-five or fifty-six. fifty-five or fifty-six pieces na nine millimeter. So, ibig sabihin lang yan, kailangan mo ng twelve millimeter na thirty-three pieces, tapos nine millimeter sa anilyo na fifty-five pieces. Okay. Ito na yung bakal natin. Ngayon, punta tayo sa simento. Simento. Cement. Sa experience ko lang ha, ang isang metro na haba ng biga, kukonsume siya ng zero point four three na simento. Okay. Ay, yung haba kanina natin ng sinukat natin lahat to, sama to lahat to, is forty-eight meter. Okay, forty-eight meter siya. So, forty-eight times zero point four three. Okay, ito na siya. forty-eight times zero point four three is equals to twenty point six. Gawin na natin twenty-one. twenty-one pieces na simento. Yan. Ito na yung kabuuan ng bilang ng simento mo. Ngayon, ang halo natin sa isang simento, tatlong buhangin. Okay. So, sa isang simento, tatlong buhangin. So, para makuha natin yung buhangin, twenty-one times three. Okay. twenty-one times three is equals to sixty-three.
Okay, sixty-three sako ng buhangin. Buhangin. Okay, ito na yung mga materyales na gagamitin natin sa tie beam. Ito na yung mga bilang nila. Ayan, umabot siya ng twenty-three thousand one hundred fifty-six. Okay, ayan, yung nine, twelve millimeter natin ay thirty-three pieces. Yung nine millimeter is fifty-five pieces. Yung semento, twenty-one. Yung buhangin natin, sixty-three. Yung graba, sixty-three pieces din, sixty-three sako. Alambre, tatlong kilo. Ayan na yung mga presyo. I-times na lang natin yan. Ayan. At umabot siya ng twenty-three thousand one hundred fifty-six. So, yung nakaraan nating mga video, yung in-estimate natin na pundasyon at saka mga yung pader, mga hollow block. Ayan siya. fifty-six thousand four hundred forty plus seventy-seven thousand one hundred eleven. Tapos yung tie beam natin sa ngayon is twenty-three thousand one hundred fifty-six. Bali, umabot siya ng ayan, one hundred eighty-six thousand seven hundred seven. Okay. Bubong na lang yung kulang niyan. At pwede na nating matirhan yung bahay kahit na hindi pa napalitadahan. Yung mga kuko lumber at mga plywood, huwag na tayong bibili kasi meron na tayong nabili nung ginawa natin yung mga poste. Pinurmasa natin yung mga poste nito. Kaya i-reuse na lang natin yun para makatipid tayo. Mga pako, sigurado may mga natira pa naman doon. I-reuse na lang din natin. Okay? Okay. Ayan, sa susunod, estimate natin yung bubong nito. Kaya huwag niyo kalimutang mag-subscribe at pindutin niyo rin ang notification bell para updated kayo sa gagawin nating mga video. Okay.